Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Ang sabi pa nga namin noon, eh, sisisirin po namin yung baha na yan para makita natin ang mastermind. Napakahirap po ng uh, objective na sinet ng inyong lingkod kasi ayoko naman ng ma-pinpoint lang natin. Sabi ko nga, puro sapsap lang o maliliit na isda. Dapat yung matarget natin, yung pinakamalaking isda. Kasi siya yung nanggulo ng sistema kung bakit nangyari sa atin ito. And so I, I maximize the potential. Naisip po yung Witness Protection Program. Dahil sa hirap po ng pagpipinpoint ng utak talaga niyan, mangangailangan ka. So I, I floated the idea doon sa fifteen contractors initially invited in the hearing. Ang sabi ko sa kanila, well, ano, ano po ito, napakahirap po ng inyong kinasasadlakan ngayon sa investigasyon ito. Unang-una, yung offense po na ating pinag-uusapan is a major offense. Plunder nga po ang mangyayari rito. At at least marami pang iba. So, kung gusto po ninyo na tulungan ng Estado, meron po tayong remedyo rito because this is legislative investigation. And under the Witness Protection Program, Section four, sinasabi niya, uh, kung gusto po ninyong tulungan ang Estado, mahirap po ang gagawin nyo, ngunit may nakalaan pong protection and benefit provided by law. So nung pinload ko po yung idea na yon, dalawa po yung uh, lumabas, yung mag-asawang Discaya. And initially, he enumerated seventeen members of Congress, House of Representatives. Ang nangyari po, uh, kasi hiningi naman nila yung Witness Protection Program, so nung panahon ko po, I recommended that they be processed under the Witness Protection Program. So sumulat po ako sa Senate President, yun naman po yung dapat nag... Sa kamalasan naman po, eh, yung araw din na yon, nagkaroon ng coup. So napalitan po ang Senate President, yung naging Senate President, ayaw niya na po. Uh, ayaw niyang ituloy. At dahil nga po, merong sinabi yung uh, former uh, Secretary of Justice, uh, we cannot process them until and unless they uh, uh, return uh, yung kanilang mga ninakaw, blah, blah, blah. So the new Senate President, pinangatawanan niya yun. Oo nga naman, sabi niya, the Secretary of Justice, sabi niya, yeah, that's a good policy. Kailangan mag, uh, mag-restitute muna sila before they can covered by the W P P. Paano po?
How can we begin to even pretend that we know what to do and to help the state prosecute? Kung sasabihin na kahit na wala po sa batas, ipipilit halimbawa ng inyong dating secretary na kailangan mag-restitute muna. I told him it is not a requirement under the law. But he insisted in saying, well, yeah, it's not in the law, but uh, we can always agree on something like a good policy for the state. Do you agree with him?
I, I agree with the position of uh, Secretary Boying Remulla, now the Ombudsman. Basically, it being one of the conditions. Uh, when we look at this, Your, Your Honor, no, we're, we're looking at on, on the ultimate objective, paano yung Estado mananalo at mapapanagot itong mga to. Wala pa pong, wala pa pong tapos sa pagpoproseso ng mga nakasalang na nag-a-apply po ng Witness Protection Program. Kasi kaakibat po sa pag-aaral na to, uh, kasama rin po yung, yung Witness Protect, under the Witness Protection Program, kasama rin po sa pag-aaral ng atin pong prosecution team na yung paano kung pwede ba under Rule one one nine naman pagpasok po. Ma- marami pong iba't ibang binabalangkas at pinag-aaralan, Your Honor. At uh, itong mga bagay na to, uh, pwede pa pong makapagdagdag. Ipapasa ko ho kay Chief Dong at uh, ito po ay aming masusing pinag-aralan at uh, ilalahad niya po yung iba pa pong mga prosesong tinitimbang. Wala pa pong, wala pa pong sarado, Senator. Uh, lahat po ay tinitimbang pa. As if, if with the permission of the Senator, uh, opo.
Hindi, ang ibig kong sabihin, kung uh, ipipilit na merong restitution kahit wala sa batas, so how can you process the application, for example, of the applicant? Kasi, kapag tiningnan mo yung, I think the applicable section is section ten. Basahin mo yun, wala namang restitution. So, kung ipipilit natin that somebody should first restitute, doon pa lamang sa title ng batas, uh, Secretary, it is all for the benefit, interest, and protection of the witness. To burden him or her with additional requirement which is not in the law. Hindi ko maintindihan? How can you agree with that?
Your Honor, ang tinitingnan po dito ay yung pangkalahatan.
No, I'm talking about the W P P.
Opo. Opo.
What, what pangkalahatan ang sinasabi ninyo?
Ang, ang kailangan po kasi sa dulo nito, manalo po yung estado laban, mapanagot po yung...
Kaya nga, but before you do that, you have to proceed with the process.
Opo. Yes, opo.
So, paano siya ma-, mapaprocess kung ipipilit po na mag-restitute muna? For, for example, ano i-restitute niya? How much? Sino magkukompute? How can it be done? Sino ang magsasabi na ganito ang dapat niyang i-restitute? Meron na bang ano? Meron na bang pronouncement? We are in the process of asking their help to identify yung mag, yung mastermind. It cannot be done easily. Kaya nga natin ginamit ang batas na to to help the state. Ngayon, kung kayo po pala ay mag-prescribe ng isa pang requirement which is not in the law, I cannot believe this. Ito yung, ito yung dilemma namin eh. Kaya nung pinipilit niya, sa, and ako po nagtataka kung bakit kayo rin nag-a-agree kayo. So ano po, ano po talaga, kayo po yung ano eh. Ang D O J is the principal law agency. If the principal law agency of this government will not even understand the basic requirements of the law, para lamang magkaroon ng applic-, nag-a-apply pa lang yung tao po eh. I- imagine, hindi man natin masasabi kung ultimately magko-qualify siya eh. Or even if he qualifies as a state witness, kung hindi niya naman nagagampanan ang tungkulin niya under the program, pwede mo rin siyang alisin eh. So, the, the point, Mister Chair, is it they cannot even begin to be processed under the law. Kasi nag, naglalagay po kayo ng requirement which has not been included by law.